Guys, good afternoon. Ito po guys, ito ng interlock. Ayan, puro po buhangin kasi ito kailangan yan maano ng buhangin. Ayan. Ayan, malapit na rin. Ayan. May interlock. Tapos ito ay tatabunan din yan, tataniman ng mga prutas, kung ano-ano na lang ba. Ito yung aircon, hindi pa naikabit. Ilan pa yan na aircon. Ayan, mga nakakabit na aircon. Anim. Anim na aircon. Ayun, doon po yung gate, maliit na gate. Ayan po ay bodega. Yan ang katayan ng tupa. Doon sa ano na yun, sa likod ay mga kwarto ng mga maniho. May anim na, ay may apat na kwarto doon. Tapos ito oh, hindi pa ito natatapos dahil wala daw ng mga materyales. Konti lang ang ano, ito lang ang tira na lang oh, ng interlock. Ito ay interlock din dito dahil parking area din ata ito. Ayan. Gawing parking area. Ito ang gate 1. Ay, gate 2. Ang gate 1 doon sa harap doon. Doon ang harap. Yan po ang lawak-lawak niyan oh. Doon. Ito ang building namin. Ayan, kusina at mga kwarto namin at kusina. Ano, kusina yan. Dalawa ang kusina dyan. Tapos mga kwarto namin na mga tauhan nila. Ito. So, yun, may naghakot ng ano, hollow block. Laki nito, oh. Ang basura dito, natambak. Kasi daw, bawal daw pumasok. Ayun yung gas, hindi pa na aanuhan. Yun ang tangke ng gas, hindi pa na, ayan, hindi pa sinasalinan. May buhangin na, tapos yung interlock ang kulang. Ayan. Kulang pa. Kaya ngayon walang nagtrabaho sa kakahapon. Dito. Ayun, oh, tambak ng basura. Ayan. Ito maganda, oh, naagawa na yung interlock dito, oh. Oh, lakad-lakaran ba ka ito, oh. Ito. Ito pala interlock. Ay, ito, gagawin natin ito. Daanan ng sasakyan papunta doon pag may mga nag-grocery. Oh, tingnan nga natin na interlock dito. Ayun. Kung maglalakad-lakad ka ba, ang ganda, oh. Dito ang daanan, lakad-lakad ka. Tapos dito naman daan ng sasakyan pag may grocery papunta doon sa kusina. Doon, ang puno na rin basura doon. Dito, ayan. May buhangin. Tapos ilaw dito sa gilid.
Yan, dito din dyan, tataniman dyan ng mga prutas. Ay, tapos doon pala, anuhan dyan ng, may tatayo dyan ng tatlong kubo. Kubo daw para sa mga visitor. Oh, ang dami din mga daanan ah. Tingnan mo rin sa labas namin, oh, ayun, diserto. Doon po, ayun na may puti na yun doon. Doon po ang kapihan, restaurant. Dinadayo po niyan. Kaya kung minsan ang dami-daming tao doon, doon sa ano, labas na yan. Doon, ayan. Ma-restaurant yan sa labas. Layo-layo na kami. Riyadh na galing sa ano sa Riyadh punta rito, kung galing ka sa may Olaya, 1 hour. Kung sa Al Qusama naman ay 40 minutes. Ayan. Ah, kung halimbawa kung galing doon, papasok sa sakyan, tapos punta rito, to, tapos dito, o dito pwede mag-ano dito ang magparking yung sasakyan pag manamili o kaya doon sa kabila, doon. Ito ng interlock, ayan, inano nilang buhangin. Ayan, pinong-pinong buhangin, oh. Ang sarap na ano laruin. Ito. Tapos ito, bakit ito wala? Ay, baka dito ay taniman ng ano, mga prutas ito. Ayan, oh, wala, oh. O kaya baka interlock din. Ay, baka hindi. Baka taniman to. Ay, hindi, interlock din siguro. Pag ano hanggang doon. Dito, tataniman ng halaman. Ay, hindi halaman, mga prutas ba? Ito. Meow, andito yung mga pusa, oh. Naglalaro yung pusa, oh. Meow. Meow. Nagagala kayo, ah. Nagagala kayo. Nagagala kayo. Ano? Nagagala kayo. Uy, gawaan nyo dyan. Ah, ming, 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 ming. Anong gawa nyo? Ming, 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 ming. Anong gawa mo? Ayan si Colette. Saan ka na pupunta, Colette? Ah, Colette, saan ka na pupunta? Pumasok. Ay, ito na pala, may interlock, may deliver ba? Ay, sa Sabado, ito pala. Hindi ko napansin. Oh, may deliver na pala, oh. Sa Sabado, ikakabit to. Tiyak, maraming trabahador naman sa Sabado. Dito. Ito, ang lalaki ng mga tubo, no? Nilagyan ng buhangin dun, di ito, puno na. Ganito ang ano ng interlock, buhangin. Laki ng wire. Dandahan tayo.
Yan. Ito na yung pagbabago ng ano. Malaki na rin ang pagbabago. Pa unti-unti matatapos din ito. Ito ang building namin. Ayan, di pa tapos. Ayan po, may CCTV yan. Lahat yan may CCTV doon hanggang doon kantuhan. Tadtad dito, tadtad ng CCTV rito. Ito rin, oh. Ito, oh, din daanan din ang papunta doon sa bahay na yon. Din doon, bahay din doon. Ay, bali tatlo. Ayan, 1, 2, 3. Tatlo ng kubo ang ikakabit dito. Yung tingnan, pinabayaan yung ano ng aircon dito, oh. Lumubog na sa ano, hindi pa naikabit. Asan na kayong ano niyaan? Yung mga tinanggal yan doon sa lumang bahay. Tapos kinabit dito yung mga ano, nilipat dito. Daming tirang tiles, oh. Ay ano, marmol. Marmol yan eh. Ay, shurak. Ay, marmol nga. Daming tira. Saan kaya ikakabit? Daming nga tira, oh. Daming box. Ayun na po. Ayan po, ang dami pong ano. Dami naming basura. Ano to? May mga shoes pa. Sa mga trabahador ata ito. Ano ba ito? Ano ito? LED light. Dito natin yan. Dito lang nilagay, oh. Ito, electric fan. Dito na binalandra, oh. Dami namin basura. Ano kaya ito? Nilagay na dito sa basurahan. Sa ano to? Ay, panglock ito ah. Sayang naman, andito sa basurahan. Paano ano pag ano nito? Padlock to. Padlock. Padlock ng ano to? Sa ano kaya to? Ayun, oh. Ay, sa cabinet. Sa cabinet ito, guys. Sa cabinet siya. Hindi natin alam kung para sa ano patok, ano, paano pagkabit. Dito na nilagay sa basurahan ba, oh. Tinatambak ang basura namin. Hindi pa nahahakot. Tapos doon pa yung iba, yung anong isang basura.
Ito naman ang ano, ang interlock, ito po ang ano, papunta, ito ang kusina dito. Dirty kitchen ko. Tapos dito, ito naman ay papunta sa kubo doon, tatayuan ng kubo. Tapos dito, sa gitna nito, swimming pool. Swimming pool yan. Doon ang entrance doon. Yan ang hallway. Tapos ito ang kwarto ni Madam. Yan, kwarto ni Madam ito. Tapos doon naman ay, yun na may ano na yan, buhangin na yun ay, diyan daw ang barbecuehan ko. Oh, ayan po ang CCTV, oh. <laughs> Tapos yung pang CCTV yung isa. Tapos doon, bawat kanto may CCTV yan, guys. Tapos yan, punta tayo dito. Ano pa, medyo matagal pa tumatapos. Tingnan nyo pa, oh, ang dami pa. O, tingnan yung labas niyo, disyerto doon sa labas. Kung sa atin yan, puro yan green kasi puro mga ano, damo, mapunong kahoy. Dito, wala. Talagang panot, disyerto. Ay, kailan kaya hakutin itong mga basura na tatambak na, oh. Tapos punta tayo rito. Eh, ito yung mga halaman namin galing sa lumang bahay. Ito, tataniman po ito. Ngayon, mayroon pong nag-aano ng magtatanim ng halaman. O, tingnan mo. Galing pa yan ng Pinas. Dala ko yan. O, ito, duck. Galing yan sa lumang bahay. Ayan. Ito ang hallway namin. O, dito kusina, doon mga kwarto namin. Tapos ng halaman. Tapos naman, ito ay, ito. Ito ay mga ano yan doon, tanim sa lumang bahay, nilipat dito. Ngayon, ayan, naghukay na sila. Ito, naghukay na sila. Tataniman na nila halaman. Baka sa Sabado magtatanim na yan sila. Tapos dito, mga bulaklak naman dito ang tatanim dyan sa mga pagitan na yan ng ano, ng marmol. Dito mga bulaklak. Dito naman mga prutas, mga kahoy. Punong kahoy na prutas dito. Diyan dami, puro halaman. Daming diligan. Tapos ito namang mga ano na to, dingding na tong bintana na salamin. Diyan kami mahirapan maglinis-linis pa. Ang dami naming linisin. Ayan. Ito po ang tataniman ng ano, mga ilang linggo pa o buwan, may i-update ko kayo ng mga improvement dito. Ayan, CCTV na naman, oh. Dito ang entrance. Ayan. Ito, wala pang mga halaman yan. Pag mga may bulaklak na yan, maganda na yan. Tapos ito, dito papunta tayo sa playground ng mga bata. Tingnan nyo ang ano, i-update ko kayo. Nung kahapon, video ko rito, wala pang buhangin. Ngayon, nilagyan na ng buhangin. At nang sa ganon, hindi masaktan mga bata pag naglalaro. Tapos buhangin. Bata na playground naglalaro. Ito, oh, ayan, oh. Dito mga sasakyan.
Anong oras na ba? 12. Oh, ito oh. Ito, oh, nilagyan na ng buhangin siya. Ayan, swingan. Ano ba ang ano dito? Swingan? Ayun ang swingan. Oh, ayan. Ay, may nagawa dito. Oh. Ayan, may nagawa dito. Ito mga laro ng mga bata. Oh. Ayan. Ito yung mga sasakyan. Ayan naman guys, daming dineliver dito na pang ano, cabinet ng mga bata at sa mga lababo. O, ayan, dami na naman. Oh. Baka sa Sabado ito ikakabit. Ang dami. Ano? Nagkukwentuhan sila doon eh. Ayan po guys, dito na po tayo magtatapos itong panggarahe. Ayun sila baba. Ikot-ikot. Ayan po guys, thank you for watching guys and see you next video. And don't forget like, share, comment below. At nang sa ganun ay updated po ka sa akin lahat na new video coming up. And thank you for watching guys. And don't forget follow Pibotial. Ayan po guys. And God bless.